Ang bait. Ang bait ninyo. Salamat po sa inyo. Pagbigay niyo sa akin. Kawawang buhay namin.
Okay, Nay. Nay,
Kaiyak na ako talaga. Diyos ko.
Okay lang kayo, Nay.
Buti nakarating kayo dito. Buhay namin. Kawawa ang buhay namin. Wala nang tutulong sa amin.
Okay, Nay. Nandito naman ako para sa inyo, Nay.
Talagang walang-wala kami.
Okay lang kayo, Nay? Okay, Nay.
Makaiyak ako talaga. Minsan.
Nay, okay lang kayo?
Oo, hindi ko alam. Mabuti, pumasok.
Opo, Nay. Okay lang, Nay? Huwag kayo umiyak, Nay. Naintindihan ko kayo, Nay.
Oo, maraming salamat sa inyo. Maraming, maraming salamat.
Okay, Nay. Okay, Nay. Okay kayo, Nay?
Oo. Oo, hindi ko alam. May napunta dito na mabait na tao. Foreigner pala. Ang bait-bait.
<laughs>
Ngayon lang ako nakakita ng ganitong bait niyo.
Sige, Nay. Nay, ganun talaga. Nahanap ko rin tao katulad niyo, Nay, yung kailangan nila tulong. Kahit papaano, Nay, yung tulong galing sa akin para hindi nila naramdam mag-isa lang sila sa buhay.
Mm. Mm.
Nakita ko yung bahay. Sabi ko, Nay, lapit ako baka may kailangan tulong.
Mabuti lumapit kayo.
Opo, Nay. Okay, Nay.
Buti marunong ka magtagalog.
Opo, Nay. Marunong din ako Tagalog kahit papaano. Nay, duktong-duktong ko lang yung ibang word.
Ah.
Nay, alis na po ako na yun.
Ay, oo.
Sana okay lang kayo yung tulong ko sa inyo, makakatulong kahit papaano, Nay.
Ah. Oo. Oo, mabuti. Oo, mabuti naman.
Okay? Ingat po kayo, Nay.
Oo.
Tao po.
Tao po. Knock knock po. Nay. Nay. Nay, huwag kayo magtakot. Mabait tao ako, Nay. Nay, hingi ako pamasahe. Baka meron kayo konti barya. Meron kayo, Nay?
Wala akong pera.
Wala kayo pera, Nay?
Oo, dalawa lang piso.
2 piso.
Oo. Oo, dalawa lang.
<laughs> 2 piso, Nay? Ito talaga pera niyo, Nay.
Oo. Oo.
Okay, Nay. Sige, Nay, pwede na. Ito. Nay, baka meron kayo pagkain. Gutom talaga ako.
Oo. Oo.
Dito, Nay.
Kagabi, oo, kagabi pa ko kinain.
Kagabi pa yun, Nay.
Oo.
So, wala kayo pagkain na yun, Nay.
Oo.
Hindi kayo kumain?
Kumain ka. Hindi pa panis kanina ito.
<laughs> Panis. Nay, Nay, wala kayo ulam na yun.
Kinain. Oo. Wala.
Buti binigay niyo 2 piso.
Oo talaga. Oo, oo, oo.
Wala talaga. <laughs> Okay lang, Nay.
Ay, Diyos ko. Eh, 3 piso pala.
Tatlo. <laughs> Meron na isa.
Oo.
Tatlo na, Nay.
Oo.
O, pwede na yan siguro.
Mm.
Isang pandesal, pwede.
Ang
3 <laughs> piso. Okay, Nay. Salamat. Nay, sa 3 piso nyo, sigurado ako, mas malaki babalik sa inyo.
Mm.
Sige, Nay. Salamat. Nay, Nay. Nay, saglit lang, Nay. Nay, may sasabihin lang ako, Nay.
Pasok kayo.
Pasok ako, Nay. Pwede po?
Oo, oo, oo.
Sigurado kayo, Nay?
Oo.
Sige po. Salamat, Nay.
Foreigner pa kami.
Foreigner, Nay? Opo.
Oo.
Nay, taga-Pakistan ako.
Ah, pa.
Foreigner po ako. Yung 3 piso, binigay nyo, di ba, kanina?
Oo, eh, oo.
Balik ko sa inyo, Nay.
Oo talaga. Ay, balik mo. Ah.
Salamat po sa 3 piso nyo.
Oo.
Malaki bagay na to kasi ito lang yung pera nyo, tapos bigay nyo sa akin.
Mm. Oo.
Ilan taon na kayo, Nay?
79.
79 na kayo.
Oo.
Okay, Nay. Huwag kayo sumuko. Ganyan talaga buhay natin na.
Oo. Oo, lagi akong nagdadasal. Ah, oo, gabi-gabi, umaga.
Yeah, Nay, tama. Tama po. Opo, Nay.
Nay, gusto ko magtulong din ako sa inyo.
Mm. Mm.
Hindi ba naitulong niyo ako 3 piso?
Oo, oo.
Tapos yung kanin sana bigay niyo. <laughs> Okay lang, Nay, kasi ang maganda, ang gusto ko, Nay, kung anong meron, binigay niyo sa akin.
Oo, mm. Hmm. Oo.
Hindi kayo nag-ano, atras sa bigay, di ba? Lagi bigay niyo eh.
Mm.
So, 3 piso laman niyo.
Oo, talaga talaga wala akong barya, 3 piso.
Tapos yung kanin, wala talaga, alam ko, Nay.